Hello guys, nandito po kami sa bilihan ng murang gulay. So, pipili tayo ng murang gulay para mabenta din po natin ng mura. Guys, ang daming bilihin dito. May mga prutas, ang dami. Ayan. Hahanap kami ng mura. Ayan, pipili tayo ng murang gulay.
Dito magkano po?
Ito, ang daming ano, ang daming singkamas at saka kamuting kahoy. O, say hello, ito yung mga ano, tindero, ang gugwapo.
Oy, ako lang po yun.
Ayan o, ang sisipag po nila.
Ay, punta na kayo rito ha.
O, punta na daw kayo dito kasi ang mumura po ng mga tindahan nila.
Pwede mga working student dito.
Wala bang free taste? <laughs>
O, dami kamuting kahoy. <clears throat>
Tubo ba? Magkano ang per kilo?
Ay, mami. Mga ang buhay kasi niyan ay mga ano lang, 3 to 4 days lang yan. Kailan balik mo? Ah, meron. Ah, wala.
Ay, medyo mura na yung sibuyas.
Diyan.
Ayan mga kakapwa, nakauwi na po kami. Ang dami kong nabiling mga murang gulay doon sa bilihan ng murang gulay. May kalamansi, ayan bawang. Nakabili pa ako ng luya, bawang, kamatis. Yan, at saka po yung sibuyas, mura na din ang kilo. O, meron pa ako nabiling lettuce, cauliflower, at saka broccoli. Nakabili din ako mga kakapwa ng parang pechay. Bok choy po ata ang pangalan nito. Ayan o. Oh. Fresh na fresh ang dahon niya. Medyo malayo po ang bilihan ng murang gulay mga kakapwa, pero nakisabay po ako sa aking kapitbahay. May sasakyan po kasi sila. Kaya okay lang po daw na makisabay. <laughs>